Ato na ning sugdan og bugha ning atong kinahoy na palwa mga kamigs. So ana jud ko'y problema na kahoy na isugnod kay daghan na mo kahoy na isugnuray. Ang problema na lang ani mga kamigs, ang lungagon na sugnura na ani bugas, kay mahal na baya kayo ang bugas karon, wa mo to tuman tong ilang tag twenty ang kilo eh. Sus, resep. So mao sa ni atong nabugha karon. So tiwas ako bugha kay ato na ning i-pile. Nahuman na natog pile mga kamigs. Mao ni tanan nato ang kinahoy atong bagnot. Basta po ni siya. Gibulad man guni kay basa pa. Na. Og dinhi na lang kutob. Amping.